Magandang araw sa inyo mga kalawit. Okay, mag-a-update po tayo sa aking palaisdaan. Wow! Napakarami na po ng aking palaisdaan mga kalawit. So yon, ito-tour ko po kayo sa aking napakalaking lupain na nabili din po sa Tagum. Okay. Hindi na po ito char, no? Ito po talaga ay nabili kong lupain to. Yun. So ito po yung aking palaisdaan mga kalawit, no? Napakalaki po niyan. <laughs> Sobrang laki niyan mga kalawit. Ang iano ko po dito, itatanim kong isda dito ay yung namumunga po ng palay. Napakaganda po ng isdang yon mga kalawit. Dahil siya po ay namumunga ng palay. At siya po ay, syempre nabubuhay po siya sa tubig. Tabang. Naku naman po. At saka pag ito po ay diniligan naman po ng abono ay talagang inaano na po namin yung, anong tawag nga dito, ginagapas para maging palay ang aking mga isda. Charot! <laughs> Hindi pala ito, ano no, pala isda. Ito po ay taniman ng palay o yung ginagatalukan po baga. Pero hindi po ito. Char lang lahat. Oh, nagpa-practice na naman po ako ulit at baka naman mga ilang taon na lang, ay baka wala pa rin. <laughs> Pero sige lang, try lang ng try hanggat tayo'y hindi makabili. Ah, sad naman. So yun lang po. Yeah, busy pa po si Boy Limot today kasi nasa basketballan po siya, no, mga kalawit. By next ano po, mm, nandito na naman po si Boy Limot. Talagang nakakalimutan niya po yung mga ginagawa namin everyday na makapag-content. Pero it's okay. Dahil baby pa naman siya para maging vlogger. But siyempre, uh, ating pagtutuunan ng pansin para mas maging maganda po yung pag-ano niya ng mga vlog. Siyempre, tuturuan ko po siya kung paano makapag-ano ng mga content na paunti-unti na inapaganda mga kalawit. Pero okay lang yun mga kalawit, no? Pipilitan lang. Yun lang, lang.
Ginagawa mo.
Yun lang mga kalawit. Babush! Char lang ulit! <laughs>